Mahigit naman sa 440 million pesos na halaga ng proyektong pang-imprastraktura. Patuloy ang konstruksyon sa lalawigan ng Pangasinan. 126 million pesos naman na halaga ng farm-to-market roads mapapakinabangan na. Balita mula sa Radyo Pilipinas Tayug, Pangasinan, narito si Mildred Coquia.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Iniulat ng Pangasinan Provincial Engineering Office na may kabuuang 25 proyekto na may halaga ng kontrata na humigit kumulang 440,743,013.44 pesos ang kasalukuyang ginagawa sa lalawigan. Kabilang dito ang pagtatayo ng mga monumento at isang connector bridge sa Ramos Island sa Hundred Islands National Park sa Alaminos City. Ang muling pagpipinta ng mga ospital ng gobyerno, conversion ng Youth Development Center sa Pangasinan Polytechnic College, konstruksyon ng mga covered court at farm-to-market roads, muling pagtatayo ng ilang tulay at network ng kalsada at ang pagtatayo ng water system. Samantala, pumalo naman sa 22 farm-to-market road projects ang mapapakinabangan na ng mga residente, lalo ng mga magsasaka sa iba't ibang bayan sa probinsya, kung saan abot sa mahigit 126 million ang kabuoang halaga. Pamamagitan nito, mas mapapabilis at mapapagaan ang transportasyon ng mga inaning produkto ng mga magsasaka na magbubunga ng pag-unlad sa agrikultura at iba pang sektor ng ekonomiya ng lalawigan. Manipod Tayug, Pangasinan, Marie Mildred Estrada Coquia, Radyo Pilipinas.